Ang si Boy Walwal. Mm? Tao na yan. Alam niyo, sahod namin eh. Kung saan saan nagpupunta.
Wal, tingin-tingin ka dyan sa likod. Ako dito sa harap. Baka makita ng Mang Kepweng tong blower natin. Kukuhain niya to.
Hindi, hindi, Boy Agnas. Mm? Ako ang bahala mo, Boy Agnas.
Sige.
Su- subukan mo to muna, Boy Agnas. Ikaw muna, Boy Agnas. Mm? Tingnan natin kung gumagana yung blower natin. Ano ba yan? Di ka naman pala marunong, Boy Agnas. Ganito na yung Boy Agnas.
Pa.
Parang mm? yung ginawa natin, titingnan natin kung malakas ang hangin.
Sige, boy. Boy Walwal. Ang lakas nga.
Di ba? Boy Agnas, ang lakas!
Oo naman.
Oh, isa pa, Boy Agnas.
Sige.
Ang mahirap nito, Boy Agnas. Mm? Pag nakita to ni Mang Kepweng, baka kunin to.
Titignan-tignan ko siya dito.
Tingin ka dun.
Mahanap pa. Ay! Boy Rayuma! Nakita mo ba si Boy Walwal? At saka si Boy Agnas?
Nakita ko yata doon sa may bandang likod. May dala-dalang kung ano eh. Tignan mo, baka nandun pa sila.
Ay, yung ano, yung parang foil na malaki, yung na ganun.
Oo, parang hinihipan nila. May hinihipan sila eh.
Pa, saan ba banda?
Doon sa may bandang likod.
Ah, meron tao dun ah. Ah, si Boy Walwal tsaka si Boy Agnas yun ah. Parang may ginagawang kalokohan yung mga yun ah. Punta ako nga sa likod. Oh. Ah, yun pala yung dalawa na yun ah. Ayun pala yung hinahanap ko. Huli kayo ngayon sa akin yun. Aha! Ano yung hinahanap ko ah?
Uy!
Walwal.
Nahuli tayo ni Mang Kepweng.
Sa akin yan!
Ano to?
Sabi ko sa'yo, Boy Agnas. Sa kanya pala ito, Boy Agnas.
Kanina ko pa hinahanap yan? Ba't nasa inyo yan?
Patay tayo dyan. Walwal.